Hello. Magtanggal kami nito isa-isa. Tatanggalin namin siya isa-isa. Sa dami nito, tatanggalin namin. Yan, binilisan nyo yung pagkakape kanya sarap ito pagkakape.
Binilisan talaga namin yung pagkape. Para lang matapos kami ng maaga. Paano kami matapos sa maaga nito? Tumakas na si Mira. Mira! Mira! Uy, dahil sakit sa likod.
Sakit sa likod eh, ano mo pa lang, hindi pa lang hati yung...
<laughs> Uy, kailan <laughs> tapos may malaki pa, oh. <laughs> May malaki pa. Mariusip, Ginoo. Bakalan gurang sadi.
Balak mag-abroad dyan.
Halina kayo.
Alin na kayo.
Halina kayo.
Maswerte kayo pag walang dates yung amo nyo. Pero pag may dates, nako, babad kayo sa init sa labas sa pag-harvest. Pagtapos harvest, himay-himayin isa-isa. Ganito.
Bakit kasi niya ito pinatanggal lahat? Kaya may kalahating sako pa doon na ano, na plastic, na pang drum na plastic.
Yung natitira.
Oh. <coughs> Okay na itong ganito. Hilaw na to, no?
Huwag mo muna tanggalin niya. Hayaan mo na kaganyan yan, oh. Ito lang muna, oh, kukunin natin. Oh, hayaan mo muna yung pula. Ayan mo lang, yung lata-lata lang.
Magbalik-balik ta.
Hayaan mo siya. Basta unahin natin ito kasi na kandalata eh. Para isang ano lang ba?
Isang ano, pilian man din natin kay ayaw may pakuha mga ganyan, no?
Ano yan, ano yan? Unahin mo muna yun.
Oh, gipanghulog mo diri.
Mira? Halika na, Day.
Halika rito.
Halika rito.
Gusto ko ng kakao, Rose.
Abo.
Asan ba yun? Saan yung camera mo?
Nakatayo dun.
Ayun na, tsambahan naman to kaya
Gusto mo kakao, daming kakao, daming chocolate dun sa may bag ko eh.
Ah!
Wala dyan, oy. Binitbit ko dun sa nanay ko pag
Akala ko ba diet ka na dyan? Daimirs. Akala ko ba diet ka na dyan, Daimirs?
Sumama naman, Rose.
Bakit?
Sumali mo ko.
Sakit, simple lang yan.
Buang to.
Marami pang takip dyan sa loob ng... Tingnan mo nga, Mir, kung mag-ano. Dito ka sa kabila.
Yakapin mo ako.
<laughs> Nakuha na ni kamay ko.
Bara, bara, bara.
Sana ang tubig dito sa Matanda yan.
Ah, sakit sa likod. Ginoo ko.
Okay na yun.
Hindi mo na makuha sa baba, Mira.
O, dito mo pala ilagay, oh.
Hoy, hoy, dito mo isiksik oh.
Ayan na, okay na. Siksik na, siksik.
Nakita ba yung baba?
Wala. <laughs> Taas lang nakita.
Taas lang nakita.
Uy, anong oras sa pa?
Wala pa, alas 5 pa lang.
Magpapakain pa akong demonyo.
Huwag na pagkainin ng demonyo.
Bukas alis na yun eh. Kaya bubusugin ko ngayong gabi.
Tayo'y mag pili-pili.
Tay. Tayo'y mamo po og lansones. Naunsa naman eh, perti ng daghana.
Sa Pilipinas, ewan ko kung meron na nito.
Ginoo ko.
Pero alam ko meron na eh. Sa Mindanao parang meron. No, Mira?
Yan. Yan.
Etong dates.
Uy, asan na isang planggana?
GenSan, di ba meron GenSan?
Ay, ayun.
Mindanao nga?
Wow! Ang ano natin nasa GenSan na yung OFW na ano?
Hindi. GenSan ba yun or Sultan Kudarat?
GenSan.
Ano ba yan? Ano si Mira pataka, naglabay si Mira, uy.
Ang labo ninyo eh.
<laughs> Nandito sa likod ko. Pero kulangin pa rin tong lagayan natin, oy.
Sabi ko nga, dapat dito na sa Gider.
Gider.
Ano pala?
<laughs> Gider.
Ano pala?
Ambot.
Ah!
Harvester, trabahador, construction worker. <laughs> Ano pa?
Puti, day, puti, day.
Ano pa, Tilin?
Ha?
Ano pa? Trabaho natin.
Electric.
Masahista.
Oh, masahista.
Masahista. Ano pa? Sabihin mo na.
Ano? Electrician.
Electrician?
Electrician. <laughs> Tapos ano pa? Yung
Peeler. Taga-peeler.